Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. At sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, uh, tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat, sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas na aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, sana po ay huwag kayong makatubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na video. At papakaloob ko sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa espiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. Huwag pong uh, ipagyabang. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. Uh, huwag pong makalimot, huwag pong makalimot sa, sa tumulong sa taong iniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang makabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Uh, pagpalang umaga po sa inyo lahat. Uh, ang isi-share ko po ngayon po sa inyo kung paano, kasi marami pong nagkukuhan po, karamihan di po nila napapagana po yung orasyon po na sa panggayuma po. Dapat po pag ipinagkaloob ko po sa inyo ay dapat po ay huwag nyo pong uh, ingatan nyo po ito at huwag pong gamitin sa kasamaan kasi may balik po ito. Ituturo ko po sa inyo kung paano paganahin um, at tamang proseso para mapaandar nyo po yung orasyon po. At ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking manalalaman po dito po sa Hiwaga ng Pangasinan. Sana po bago nyo po ikuan po ay gamitin po nyo sa kabutihan at tamang pamamaraan po. Huwag nyo abusuhin, huwag nyo pong gamitin sa pangangaliwa, huwag nyo gamitin po sa iba na gamitin nyo lamang po ito sa talagang uh, mahal na mahal nyo po at gusto nyo pong katuluyan po. Ang uh, ikuan ko lang po sa inyo, huwag nyo pong gamitin sa kasamaan po. Maraming salamat po. Uh, paano manggayuma at paano ang tamang proseso. Uh, magdasal ng isang ama namin, uh, kung gusto nyo po rin po, uh, Latin po. Mas maganda Latin po kung uh, magdasal po kayo para maiksi lang po kung Latin. Uh, kung gusto nyo rin po ng magdasal ng ama namin na uh, uh, Tagalog o kwan po, uh, English o Latin o O ano pa man dyan, o mga Espanyol, nasa inyo yan, basta pare-parehas naman na ano man namin po yan. Pero ang ginagamit ko po talaga po, minsan po ay yung uh, Latin po para medyo ano po. Ikapapakaloob ko po na sa inyo yung Latin para malaman nyo po na Latin po ang ginagamit ko minsan. O original na ama namin. Uh, pakakaloob ko po sa inyo lahat. Narito po ang pamamaraan po. Uh, ama namin, magdasal ng isang ama namin. Uh, sa Latin po, ah, Paternum Deum Christum Solemni Christatim Christum Egosum. At Aba Ginoong Maria po na Latin po, Ave Maria Sancta Mater Virgini Jesus Meum. Sa sumasampalataya hanggang ipa, pinako sa krus po, Credo. Uh, Christatim Jesum Christum Pater Salvami. At ang magdasal po ng uh, ang nine na misteryo o ang panawag at paghingi ng kapangyarihan ay usalin po ng uh, nine times po. Dapat po maisaulo po nyo ito. Narito po ang misteryo, uh, ang nine na misteryo o ang panawag at paghingi ng kapangyarihan po. Napaka-importante po. Ito po yung napaka-importante po. Narito po ang orasyon po. Kuram iyong ginisim inuwam uh, bilurim kisaram uwim disam aratum maksum okram bikrayim. Uh, kuram iyom ginisim inuwam bilurim kisaram uwim disam aratum maksum okram bikrayim. Nine times po. Kuram iyom ginisim inuwam bilurim kisaram uwim disam iratum aksum okram bikrayim. Nine times po ulit. At isunod po ang pagpapaandar po ng orasyon po. Narito po ang pagpaandar po. Uh, three times ulit po usalin po. Orationem Pactirumpi Christi Morandum Abi Baso Igusum Cruz. Orationem Pactirumpi Christi Morandum Abi Baso Vita Igusum Cruz. Orationem Pactirumpi Christi Morandum Abi Baso Vita Igusum Cruz. Tatlong beses po. At isunod po yung uh, isunod po yung um, paghiling po. Sambitin ang kompletong uh, pangalan ng gagayumahin at kapanganakan po at uh, pagkilala sa Diyos. Ang ibig kong pagkilala sa Diyos ay magpakilala kayo sa Diyos bago nyo po usalin po. Halimbawa po, uh, Diyos ko, ako po si Juan de la Cruz. At, at isunod po ang ama at ina ng kapanganakan ng gagayumahin po. Uh, Isunod po yung uh, ang ama at ina at kapanganakan ng gagayumahin po. Uh, at isunod po ito, uh, isunod po ito. Ikaw ay hindi makakatulog, uh, mananatiling balisa hanggat di ako kakausap at makikita. Ikaw ay di makakatulog at uh, mananatiling balisa hanggat di ako nakakausap at makikita. At isunod po yung uh, gayuma ni Jesus kay Magdalena po. Jesus Christi, Adonis, Romir, Salom, Igosum, Akdomir, Deus Domini, Rotas, Akram, Veritas, Salvi, Martiris, Maria, Magdalena, Magdalena po. Yan po. At isunod po yung uh, gayuma ni uh, gayuma ni Magdalena sa lahat ng hari po. Il tindi corazon estas cum conmigo, Señor Dios Mater Igoso Maria Magdalena. Ito po inusal po lamang po ng isang beses lamang po at uh, para makakuan po. Uh, tapos yung pangatlo po, uh, gayuma ni Haring David kay uh, Bitsa Iba. Viva, viva, Señor Dios Santo David Virgum Carum Maria Maria Dios Urum Urum Igosum Urum. Oh. Saka isunod po yung uh, uh, pagpatupad ng orasyon po ng tatlong beses. So, pagpapatupad ng orasyon tatlong beses po. Narito po ang orasyon po. Sator Aripo Tinit Perotas Adonai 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 Adonai. Sator Aripo Tinit Perarotas Adonai Adonai Adonai. Sator Aripo Tinit Perarotas Adonai Adonai Adonai. At sa pag sa pagbaklas po ng protection sa gagayumahin ko, kung may protection po sa gagayumahin po ninyo, ay baklasin nyo muna. Ito po yung pambaklas po ng protection sa gayo, uh, ng protection sa gagayumahin po. Manak, anaka, nakan, akana, kanam. Manak, anaka, nakan, akana, kanam. Manak, anaka, nakam, anakan, akana, kanam. Tatlong beses po. At iipon nyo sa uh, gagayumahin po nyo. Yan po.
Uh, sana po ay maintindihan po niyo ito aking paliwanag po. Ito po ay napakabisa po ito na gagamitin po sa kung gusto niyo pong uh, matupad po yun na mapaandar niyo po yung mga uh, orasyon sa paggayuma po. Uh, karamihan po uh, hindi po nila napapaandar. Kaya ipagkakaloob ko po sa inyo ang aking uh, ginagamit po kung ginagamit lang sa kabutihan po ito, hindi sa kasamaan po. Napakabisa po itong uh, ibabahagi ko po sa inyo. Dapat po i-focus po kayo sa ginagawa po ninyo at may masidting nais po na uh, talagang kakasi po sa inyo kung naniniwala po kayo sa uh, pinagkaloob po ngayong itong araw na to na uh, sa panggayuma po. Uh, sana po ay nasa uh, uh, nasa mabuti pong kalagayan at uh, tiwala po sa aking pinagkaloob kasi ito'y napakabisa po ito na pagkukan po sa panggayuma po. Yung panggayuma, paano tamang proseso po. Ay pinagkaloob ko po sa inyo kasi uh, uh, para mapandar po nyo. Dapat po ay may may masidhi po kayo nais at higit sa lahat po ay uh, mag uh, uh, magkuhan pong uh, mag sumi, magsipag po kayo na alamin po ang karunungan lihim po na kung may masigtin po kayong uh, halimbawa po ma makon po kayo na mag-ungkat ng mga lihim na karunungan po ay uh, pwede po kayo manggamot, uh, hindi po kayo nag-alinlangan. Kaya ipagkakaloob po sa inyo paano manggayuma at paano ang tamang proseso. Narito po ang orasyon po, uh, ipagkakaloob ko sa inyo. Uh, pasensya na po kayo, hindi po ako marunong mag-edit po. Yan po. Screenshot na lamang po. Ito po yung kadugtong po.
Siya na po kayo kasi hindi ako marunong mag-edit. Uh, i-screenshot nyo para makakuha nyo po, pamapalaki nyo po. Napaka-importante po sa mga lalaki, mga mahilig po sa ganitong usapin po, uh, pagtiyagaan nyo po at may magsipag po kayo na mag-alam po ng karunungan lihim po. Ito po yung kadugtong po. Oh. Yung lagay ko sa umpisa po. Po sa umpisa. Yan po. Umpisa. Para makuha nyo po maigi. Tapos yung kwan po dito po. Tapos yung sa kwan po. Maraming salamat po. Uh, sana po ay ingatan po nyo ito at huwag po nyo pong ipagyabang at i-kuwan nyo lamang po pag uh, nagkukuan po kayo ng lihim na karunungan po ay may masinting nais po at magtiyaga po kayo, magsipag na alamin po ang karunungan lihim para kung po kayo, magpursige po kayo na mag-alam po. Uh, napakabisa po ito na ipakakalok ko po sa inyo para mapandar niyo po mga gayuma, gagayumahin po ninyo sa mga kon po. Gusto po yung gayumahin na mga babae na gusto ko po sana yung gagayumahin niyo po yung katulo, katutuluyan niyo po, huwag niyo pong gamitin na paglaruan po yung babae po kasi may balik po sa inyo, karma po. Kaya dapat po kung talagang gusto niyo po talagang mapandar po yung orasyon, uh, orasyon na mga panggayuma po ay uh, kung na lang po kayo, uh, alamin niyo na po dito sa Hiwaga ng Pangasinan at uh, gamitin niyo po lamang sa tamang pamamaraan po at uh, gamitin po sa inyong minamahal po. Huwag niyong gamitin po, abusuin po na sa ibang babae. Gamitin po niyo sa uh, inyong minamahal po na babae. At talagang tuluyan niyo po. Mm. At uh, sana po ay huwag po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin pong bell icon. Uh, Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. At shout out po sa inyo lahat. Bye-bye po.